So guys, ngayong araw pupunta kami sa lupain na binili ko. Taka may checkpoint.
Gago ka, balik tayo, gago.
Huwag ka mataranta. Ako bahala. Ako bahala. Mimi ka.
Sir, sir, sir. Gilid niyo muna, sir.
Ay sir, magandang hapon po.
Gilid niyo muna. Sige, pakita mo muna yung lisensya mo, pati rehistro ng motor.
Sir, ito po lisensya ko.
Sir, dapat lagi kayo naka-helmet. Alam mo naman yung batas natin eh.
Di sir, dito lang kasi kami. Ito po papel, kompleto po yan. Kompleto po.
Saglit lang. Ba't ganito yung rehistro mo, sir? Hindi kasi pwede ganito yung rehistro mo eh. Unang-una sa lahat eh. Kukunin ko muna yung lisensya mo, tapos pasa ko to sa munisipyo.
Hindi, hindi, boss. Boss, sige na.
Hindi ako tumatanggap ng lagay, sir. Bawal sa amin yan. Ay, sir, saglit lang. Naka-video kayo.
Ah, opo, nagba-vlog kami.
Pwede pakipatay muna kasi bawal yan eh.
Ay, sige, sige, sorry po. So guys, ngayong araw pupunta kami sa lupain na binili ko. Ito na, papunta na kami ni Ben. Gago kami checkpoint. Taka may checkpoint.
Gago ka, balik tayo, gago ka.
Bobo ka. Tanga, huwag ka matataranta.
Wala tayong helmet.
Bobo, huwag ka mataranta. Ako bahala, ako bahala.
Wala tayong helmet.
Bobo to. Manimik ka.
Wala tayong helmet.
Manimik ka.
Sir, sir, sir. Gilid niyo muna, sir.
Ay sir, magandang hapon po.
Gilid niyo muna.
Ben, baba mo. Ano pong ano sir?
Bahala.
Anong ano natin?
Robot!
Sir, pwede ba makita yung lisensya mo?
Lisensya.
Pati na rin yung rehistro ng motor.
Teka lang.
Sir, tanong ko lang, ba't kayo walang helmet ngayon?
Di sir, dito lang kami papunta eh.
Ah.
Malapit lang eh.
Oo, dyan lang kami, kuya.
Sige, pakita mo muna yung lisensya mo, pati rehistro ng motor.
Sir, ito po lisensya ko.
Sir, dapat lagi kayo naka-helmet. Alam mo naman yung batas natin eh.
Di sir, dito lang kasi kami. May binili kasi akong lupa.
Oo.
Ayun oh, sa may unahan lang oh.
Hindi naman kami lalabas eh.
Hindi, kahit na sir, alam mo naman yung mga batas natin pagdating sa pagmamotor, di ba?
Sa may unahan lang to. Di sir, pasensya. Ito po papel, kompleto po yan. Kompleto po.
Saglit lang. Ba't ganito yung rehistro mo, sir?
Ay!
Punit-punit yung ano.
Ay sir, ano, na ano nung ano, kapitbahay ko, pinunit, pinagtripan ako eh, pinunit-punit eh.
Ganito na lang, sir. Hindi kasi pwede ganito yung rehistro mo eh. Unang-una sa lahat eh.
Eh, boss, hindi namin alam eh. Pagbigyan mo na kami isang beses lang
Oo, dyan lang naman
Hindi pwede,
naman eh.
kami oh, sa may unahan lang oh.
hindi talaga pwede yun eh. Ganito na lang, kukunin ko muna yung lisensya mo, tapos pasa ko to sa munisipyo.
Uy. Hindi, hindi, boss.
Doon nyo na lang kunin.
Di, baka pwede bayaran na lang namin.
Next time na lang, boss. Sige na.
Hindi ako tumatanggap ng lagay, sir. Bawal sa amin yan.
Pagbalik namin, may merienda ka na, boss.
Hindi, hindi talaga.
Di, hayaan mo na, hayaan mo na.
Bawal, labag sa ano yan, sir.
Mamaya dagdagan pa yung ano niya eh. Di sir.
Ganito na lang, ha. Kunin ko muna itong lisensya nyo, tapos yung rehistro na lang ng motor, pakisabay.
Uy.
Ba't ano yan?
Mauna muna itong lisensya nyo sa munisipyo, ha.
Ang munisipyo.
Kunin nyo muna. Oo, munisipyo.
Magkano ba yan, kuya?
Yun lang hindi ko alam. Pero kasi sa helmet nyo pa lang eh.
Doble na namin, kuya.
Hindi, wala talaga.
Di, hayaan mo na, hayaan mo na. Wala, di mo bata.
Higpit tayo ngayon, sir. Pasensya na kayo, ha.
Wala, sige, babayaran ko na lang po, babayaran ko na lang.
Oo.
Babayaran ko na lang. Balik na lang tayo.
Basta sir, yung lisensya nyo sa munisipyo na lang kunin, ha.
Sige po, sir. Pasensya na, pasensya na.
Ay, sir, saglit lang, naka-video kayo.
Ah, opo, nagba-vlog kami.
Pwede pakipatay muna kasi bawal yun eh.
Ay, sige, sige, sorry po, sorry, sorry, sorry.
Okay, ingat kayo, ha, sir.